Paghiganti. Eh, gawa nga nung sila may alitan na yan, gawa nung nasagasaan kanilang ano eh, yung hanap buhay nila eh.
Una nang ikinanta sa News five ng ilang asset na jueteng ang punot dulo ng madugong rubout sa Atimonan, Quezon. Inaaga umano na napatay na si Vic Siman ng teritoryo sa jueteng ng grupong protektado umano ni Superintendent Hansel Marantan. Ito rin ang anggulong lumabas sa investigasyon ng D O J at N B I. Natutuwa man ang pamilya Siman sa rekomendasyon na kasuhan si Marantan, ayaw nilang kumpirmahin na sangkot nga sa jueteng si Siman.
Ayaw ko munang magsalita. So, nandiyan naman po yung investigasyon. So, kagaya po ng sinabi ko, may tiwala po ako dun sa ginagawang investigasyon.
Sa isang statement naman, sinabi ni Marantan na hindi siya protektor ng jueteng at hindi rubout ang nangyari sa Atimonan. Kasama sa labintatlong napatay ang environmentalist sa June Lontok.
Nakakabawas na lang ng sakit sa amin pag nakita namin silang nagdurusa na sa kulungan.
Pero natutuwa ang misis ni Lontok sa sinasabi ng N B I at D O J report na mister niya nakabaril kay Marantan.
Gusto ko yun, at least naka, nakabaril man lang siya.
Ang anak naman, isa pa sa mga napatay na si Paul Quiohilag, masama ang loob dahil nadungisan ang pangalan ng kanyang ama. Wala raw kinalaman sa jueteng si Quiohilag at ahente lang daw ito ng insurance.
Marami nagsasabi sa akin na, oh, ganyan naman pala, mga illegal naman pala kayo. Ibang mga kaibigan medyo lumalayo, parang ganon, umiiwas kasi parang delikado daw sumama sa akin.
Ngayong linggo, inaasahang may isasampa ang kaso laban sa grupo ni Marantan. Eksaktong dalawang buwan na nakalipas nang mailabas ang resulta ng investigasyon sa kaso. Ang tanong na lang ng pamilya ng mga biktima, hanggang kailan magtutuloy-tuloy ang paggulong ng hustisya para sa kanilang mga kaanak. Mon Gualvez, News five.